Welcome sa Tinig ng Bayan! Boses ng masa para sa masa! Kung gusto mong marinig ang totoo, like, share at subscribe ka na! Magandang araw mga katinig ng bayan! Kumusta naman kayo? Heto na naman tayo sa isang makulit pero makabuluhang usapan tungkol sa politika. At syempre, hindi mawawala ang konting banat at sutsot sa mga pangyayari sa ating gobyerno. Ngayon, pag-usapan natin itong latest na banat ni Tito Sen, Senator-elect Tito Sotto, tungkol raw sa maling handling ng Senado sa impeachment complaint laban kay VP Sara Duterte. Aba, sabi niya mali raw ang ginawa ni SP Chiz Escudero. Tila ba sinasabi ni Tito Sen na presiding officer ka lang, hindi ikaw ang buong Senado? Basag, parang sinampal ng basa't lumang fishball ano? Pero bago tayo mapaso, kalma lang, pag-usapan natin to ng may konting analysis base sa ilang opinyon at reaksyon ng mga netizens sa isyong ito. Let's go! So ayon sa interview ni Tito Sotto sa 1PH kamakailan, ang pinupunto niya raw ay ito: hindi raw dapat tila inipit ng Office of the Senate President ang articles of impeachment laban kay VP Sara. Aba, alas 4 raw ng hapon natanggap pero alas 7 na ng gabi ay nag-adjourn na. 3 oras na lagpas-lagpas pa sa tamang oras para tumimpla ng dalawang batch ng pansit canton. Ang suggestion daw ni Tito Sen, all you need is 15 seconds para i-refer sa tamang committee. 15 seconds mga katinig ng bayan. Mas mabilis pa sa time na kailangan mong isara ang pinto kapag nakita mong dumaan ang crush mo. Pero hindi raw ito ginawa. Kaya ang tanong siguro ni Tito Sen, bakit? Sinadya ba o sadyang walang pakialam? Oy, tanong lang yan ha, umano. Tila ba sinasabi nga rin ng ilang netizens umano, wag daw feeling king of the world si SP Chiz. Kasi raw, sa totoo lang presiding officer nga lang raw siya at hindi siya mismo ang buong Senado. Parang sa basketball yan eh, referee ka lang. Pero bigla ang sinabing okay na, ako na ang mag-champion. Hala ka! Ang role daw ni SP, i-facilitate lang ang galaw ng Senado. So kung may dumating na articles of impeachment, ang tamang hakbang raw ay dalhin sa plenaryo Para ang buong Senado ang magdesisyon kung saan ito dapat dalhin. Usually sa Committee on Rules. Eh ang nangyari, na-hold raw sa opisina di umano raw ata ni SP. Hindi siguro na-refer, hindi na take up marahil, parang hindi dumating. Sabi tuloy ng ilan, parang gatekeeper na raw ang SP, parang bouncer sa club na namimili lang kung sino ang papapasukin. Uy, hindi kami yan ha. Opinion lang to base sa mga sinabi nga ni Tito Sen. Umano, ang juicy part dito ang oras. Kasi kung tutusin daw, may 3 oras pa ang Senado bago sila nag-adjourn. 3 oras! Mas mahaba pa yan kaysa sa traffic sa EDSA kung rush hour. At ayon kay Tito Sen, 15 seconds lang daw ang kailangan para i-refer ito officially. Ibig sabihin, pwedeng-pwede sana itong iakyat at ilagay sa records. Pero hindi raw ata ginawa. Kaya tuloy ang duda ng ilan, may political motive raw, may agenda ba, may stall tactic. Ang ending, ang tanong ay inantala ba ito para hindi umusad ang proseso? Kasi kung ma-receive officially, baka kasi kailangan na talagang harapin ito sa impeachment court. At kung ma-acquit si VP Sara agad-agad, baka magmukhang walang basehan ang complaint. Kaya mas okay raw na hindi na lang ito makarating sa ganung level. Anong tawag dyan? Prevention is better than acquittal? O takot lang harapin ang katotohanan pinanghahawakan nga ng Vice Presidente na si Inday Sara Duterte, baka mapahiya nga siguro ang mga nasa power that be na sinabi nga din ni Senator Zubiri bago siya magbitaw as Senate President noon. Medyo technical na part pero gagawin nating simple. May rules daw ang Senado at may rules rin ang impeachment court. Pero ang twist, hindi pa nabubuo ang impeachment court hanggat hindi natatanggap ang complaint ng Senate as a body. So ang umiiral pa ay ang normal Senate rules. At sa rules ng Senado, kung may official communication tulad ng impeachment articles, ang tamang proseso ay ipa-refer sa floor, i-refer sa tamang komite, tapos doon na pag-usapan. So kung sinarili raw ni SP Chiz ang decision making at hindi niya ito idinaan sa floor, aba eh parang siya na rin ang judge, jury at janitor. Gaya ng sabi nga ni Tito Sen, ang Senate ay collegial body, meaning lahat ng senador dapat may say. Hindi ito solo flight. Ngayon, let's play a little political analysis game. Bakit raw ayaw itong paabutin sa impeachment court? May haka-haka nga raw ang ilan. Kung umusad ito at naging formal ang trial, baka lalo lang lumutang na politically motivated ang complaint. Lalo na kung sure na i-acquit si VP Sara dahil hawak ng Duterte Bloc ang numbers sa Senado.
So para iwas hiya, iwas gulo at iwas pagtatapat ng boto, mas mainam raw na hindi na lang ito siguro umusad. Para itong ex mong ayaw makipag-break ng harapan, gusto na lang mawala, mag-ghosting, ganun. Kaya ayon sa mga political observers raw, para ang nangyari ay kill the complaint softly. Ngayon, tanong ng bayan, dapat ba tayong mag-alala? Well, oo. Kasi kung ang rules ng Senado ay pwedeng i-bypass ng isang tao lang, eh baka bukas makalawa, kahit love letter mo sa crush mo, hindi na umabot sa inbox. Pero seryoso, this is about accountability and process. Kung totoo man na sinadyang i-delay ang impeachment complaint, eh hindi lang ito tungkol kay VP Sara. Tungkol ito sa sistema. Kung ang isang Senate President ay kayang di umano magdesisyon mag-isa sa isang bagay na dapat ay collective, baka next time pati budget o declaration ng kung ano-ano man, eh magagawa niya ng solo flight. Mga katinig ng bayan, tandaan natin, demokrasya ang puhunan natin. At sa demokrasya, lahat ng boses dapat marinig, hindi lang ng mga senador, kundi pati ng taong bayan. Kung tama raw ang sinasabi ni Tito Sen, eh may pagkukulang talaga ang liderato. At kung hindi, eh sana maipaliwanag nila ng malinaw. Hindi yung parang eh kasi tapos wala na. Comment down below, like and share kung nagustuhan nyo ang usapan natin ngayon. At huwag kalimutan mag-subscribe ha sa Tinig ng Bayan, kung saan ang boses mo ay mahalaga. Samantala, sari-saring komento nga rin ang lumalabas mula sa mga netizens patungkol sa isyong ito. Sabi pa nga nila, dapat sabay ang interview nila Chiz at Sotto. The Duterte bloc in the Senate are watching. Ang ingay ngayon ni Sotto against SP Chiz, pero ang incoming senators are silent. I think the new SP is between Chiz and the newbie Marcoleta, but both them favors to stop impeachment this early. Sotto is a hopeless aspirant, but I prepare Marcoleta, an experienced legislator and a good lawyer. Almost 5 p.m. already, Sotto. Why must be in a hurry? First, why do the lower submit that impeachment to the last minute while that impeachment was filed in December 2024? Sotto, huwag kang magbuhat ng sarili mong bangko para lang piliin ka na maging Senate President.
Muli, ang mga opinyong ito ay pawang galing sa mga netizens at hindi nangangahulugang opisyal na pananaw ng ating programa. Layunin natin ilahad ang kabuuan ng pulso ng bayan. At dyan nagtatapos ang usapan natin ngayon. Kung may gusto kang idagdag o reaksyon, i-comment mo lang sa baba. Boses mo'y mahalaga. Huwag kalimutang i-like, share at subscribe para sama-sama nating palakasin ang Tinig ng Bayan. Hanggang sa susunod, tandaan, ang may alam, may laban!
Awesome!